Hello guys! Welcome back sa ating channel Aiza T V. For today's video, gagawa tayo ng ice candy.
Careful, Benji. Shit,
Here I am, manginabuhi na sad ta. Manginabuhi na sad si Inday. Gawa tayo ice candy guys, habang natutulog pa si Boss Liit natin. Yan. Mango Grahams ice candy guys. Laban lang mga nanay, para may pandagdag tayo pambayad ng kuryente. Diba? Kahit sa ganitong paraan, natutulungan natin yung ating mga mister. So ayan, na-, nailuto ko na pala guys yung gatas saka yung flavor niya. Ito, binabalot ko na lang, tapos ko na lang mapalamig. Ayan, pahinto-hinto kasi yung gawa ko guys. Alam nyo na, meron tayong maliit na bata. Pero laban lang, kayang-kaya natin yan. Mga nanay dyan, kayang-kaya natin yan. Sa lahat pala ng subscriber dyan, sa lahat ng mga nanonood, viewers, friends, maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. God bless po. Tchadan! Ayan na. Tapos ko na siyang balutin. Thank you for watching guys. Thank you so much. I love you all. God bless.